Pagtitripan ko na naman yung pamangkin ko. Tagalog yan siya, yung mama niya Bisaya. Pero tinatagalog yan ng mama at papa niya kasi nandito nga sa Maynila.
Wait, Tagalog muna ako.
Gigot.
Pun- pupunta tayong, ano, Hinulugang Taktak.
Saan? Oo.
Hinulugang Taktak!
Oh. Oh, Irish, ang imong unsa imong gikaon ron? Huy.
Da.
Unsa man isda ah? Giunsa man ang isda? Unsa man luto anang isda?
Unsa?
Unsa man giluto anang isda? Isda nga giprito.
Oo, lagi.
O lagi. Unya, unsa man ang Bisaya sa kanon? Ah, eh, sorry. Unsa man ang Bisaya sa kanin?
Kanon.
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 Oh. Kinsa may naghatag nimo anang kana?
Papat mama.
Asa man inyo gipalit?
Sa Pasig Palengke.
Ah. Kanus-a man inyo gipalit?
Sa?
Kanus-a man inyo gipalit?
Magkano?
Kanus-a? Kanus-a means kailan?
fourteen.
Ah, katong kuan Valentine's Day.
Oo, lagi.
<laughs> Uy, kanang ang kaning isda ba daghan kayong kuan? Ah, marami siyang tinik. Ano ba yung tinik sa Bisaya? Ha? Unsa man ang tinik sa Bisaya?
Tunik. Ay.
Bukog.
Tinik.
Kaso, ang problema ngayon is nung maliit pa siya, laging nasa asa man kasige sa una?
Hmm?
Kinsa man sige nagbantay nimo sa una?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino nagbantay sa akin eh.
Hoy, katong bata pa ka, di ba naa ka kang lola sige?
Ay, oo, Lola.
Oh, di ba? Unya, nganong kahibalong kang Bisaya?
Natuto kay nanay.
Oo, Bisaya tayo ngayon. I, Bisaya imong answer. Na unsa man ka? Nakamao ka kang nanay?
Oo.
Ah, sige daw, magbisaya daw tabi. Unya, kanang makasabot ra ka sa akong istorya.
Oo, lagi.
Oh. <laughs> Kasabot ra diay siya sa akong istorya, oh. Kanang mao na ni ron. Perte lagi kayo niyang mo Bisaya lagi kay pila pila imong edad?
Um, walo.
Eh, ah, walo walo imong edad ron.
Oo.
Ah, unya unsa man kang graduha?
Unsa imong grado? Asa man ka nga nag-eskwela? Unsa imong grade?
Ang akong grade, ay, ang akong,
Grado?
hindi, ang akong
Eskwelahan?
eskwelahan, elementary school, Pinagbuhatan.
Ah, unya kanang unsa lagi ka nga grado? Unsa nga grade?
Huh?
Unsa nga unsa nga grade? Grade one, grade two, grade three?
Grade three, mag-grade four sa susunod na araw.
Ah, as- araw?
Ay,
Sa sunod na adlaw?
hindi, hindi.
Ay, kadali ara ba pod.
Sunod na, basta mag-grade four ako sa July.
Sunod na asa karon July ka mag grade four.
July or June.
O June. Sa June siguro.
June.
Oh, unya unsa may imong kahibalo nga Bisaya be? Istorya daw sa amo be.
Unsa?
Oh, <laughs> oh sige, unsa pa man? Pagtarong pagli tarong pagtarong og lingkod.
Uli na mo sa bahay. Balay.
Unsa unsa?
Maul Uli na sa balay.
Uli na. Oh, unsa man na siya?
Umuwi na sa bahay.
Ay, very good kaayo yung Bisaya. Unya, unsa pa man?
Ang akong puso ay titibok-tibok.
Oh, Tagalog ba na?
Ah, sorry.
Bisaya? Unsa man na Bisaya?
Hmm, sa pama.
Ngano man kang gipaningot? Hmm, gisingot ka. Ha?
La.
Nagdula mo ni Lola?
Oo, dula, dula kami.
Unsa man yung gidula?
Badminton.
Ah, mao nang gisingot ka karon nya wa ka panudlay.
Panudlay na ko.
Nanudlay na ka? Ganihang buntag, karon wala.
Meron.
Anong meron? <laughs> Bisaya challenge galit ta, na meron naman noon ka.
Naa. Naa.
Ha?
Naa.
Unsay naa? Naa sudlay?
Kla sudlay.
Nanudlay ko.
Nanudlay ko.
Ah, nanudlay dai ka.
Ngano may.
Unya, ngano man day?
Ngano man.
Unsa man na sa Tagalog ngano man day?
Ngano man day? Ano man day?
Oh.
Ano yun?
Ano man day? <laughs> Ano yung day?
Ano ba? Ano?
Ah, an- yung day, babae. Yung dong, lalaki.
Oh.
Ano man day? Unsa man day?
Unsa man dong?
Oh, unsa man dong kung lalaki, di ba?
Oo.
Hmm. Unya unsa may imong istorya sa ubang tawo nga di kabalong Bisaya? Ikaw, eh, istorya nila oh. Sige na. Kanang
Maron ay kaba, kamao ka ma, mo Bisaya.
oh, og nya dili kabalong Bisaya unsa may imong buhaton? Imong inaon nga magtuon mo.
U.
Giunsa, giunsa man imong pagkahibalog Bisaya?
Kay
Kay?
kamauna ko.
Nga ngano, ngano lagi makahibalo lagi ka? Ngano kay kang Lola, sige si Lola Bisaya nimo.
Kang Lola. Oo.
Ah, ka very good ba lagi oy. So mas maayo diay nga magsige istorya diay og Bisaya sa imo kay para makahibalo ka.
Oo.
Unya, giunsa nimo pagkahibalo si Lola kung magbisaya si Lola? Na automatic ra siya.
Oo.
Ay, automatic.
Di ko mo, di ko turuan. Di ko,
Oh, wala ka tudlo eh. Aw, gi, oh, si Lola, kay di man jud si Lola kabalo mo Tagalog.
oo.
Sige ra mo Bisaya si Lola nimo, nya makasabot na lang ka.
Oo.
<laughs>
Wait. May pa, ay.
Ah, ah, sige. Sige, Bisaya.
May pabasa ako in sa inyo.
Oh. Unsa man? <laughs> May ipabasa daw siya sa atoa.
Ano sa man?
Unsa kaha na iya?
Bisaya to. Bisaya.
Oh, oh Bisaya kuno. Na kuno siya ipabasa sa atoa. Atong tan-awon og unsa niya ipabasa.
Wait lang.
Oh, iya ra nang gisulat-sulat nga siya ra. Mm, iya ra po nang huna-huna.
Mm.
<laughs> Unsa man gud na Irish?
Ay, di nila.
Daghan kayo kang kabuang no? <laughs> Joker mo ta. Anong kuan? Ah, anong Bisaya sa anong nangyari sa'yo?
Unsa ka man, day?
<laughs> Unsa unsa pa, ha? Unsa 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 ka manday?
Oo, lagi.
<laughs> Malingaw man gud ko nimo Bisaya Irish oy. Joker kayo. Unsa ang tinik sa Bisaya?
Bukog.
Ah, bukog. Bantay ha kay mabukog ka. Hinay-hinay ka una ni. Ha?
Oo.
Okay? Kaon busog na ka wala pa?
Busog na.
Hala, gamay ra imong gikaon.
Dili!
Dag ulo.
Daghan.
Dili gamay pa to.
Daghan.
Ganahan ka mo dako.
Dili.
Ah, istorya di mo dili lang lang kay para dili ka makakaon og daghan. Na.
Oh.
Ah, sakpan, <laughs> nasakpan ka. Oh, dali kaon sa ta dali.
Busog na ko.
Mo.
Kumain pa. Wait, Tagalog.
Unsa man?
Kumain pa kami ni Tito Jeep ng ano, <coughs> kwek-kwek tsaka palamig.
Ah, o nga nang imong Tagalogon.
Yung ano, gi, ano, gulaman pala.
Nga nang imong man Tagalogon nga Bisaya challenge gali taron, Bisaya ra gyud.
Nagtalagalog na ako eh, muna.
O sige, Bisaya, Bisaya, Bisaya atong giistorya nimo gani ha.
Saya.
On
Dili ko ma, di ko kamao mubisiya ng Tagalog.
<laughs> Unsa? Abi nako.
Di ko kamao.
Dili, giunsa man to nimo mag Tagalog be? Nya hinahinaya lang og Bisaya, sige. Unsa imong gisulti ganihan katong sa kang Kuya Jeff Jeff? Ah, Kuya Jeff?
Kasi kay
Kay nag
kay nag nagkaon mi og inom ng gulamon ay gulaman og og kwek-kwek.
kaon unsa man ang gulaman sa Bisaya? Ah, oo, okay na na. Makasabot na ng mga Bisaya ana. Ang gulaman, unsa man ang gulaman ka no?
Gulaman.
Ah, wa ko.
Naunsa ka man?
Wa po ko kay <laughs> Wa po ko kahibalo kung sa gulaman sa Bisaya. Unsay colors gulaman?
Gulaman. Ganun.
Hmm, ganun. <laughs> Unsay gulaman sa Bisaya?
Kahit maroon ata.
Maron. <laughs>
<laughs>
Ang gulaman maron. Nabuang naman noon. Mo na ang ang, ang gulaman Bisaya maron. Ah, dili uy. Pataka man lang ka. Pagtarong da Irish.
Unsa pag
Ha? Pagtarong sa imong istorya ba?
Dili ko motarong kay pagod ko ngayon.
Kay gikapoy ka?
Gikapoy ko nga.
O nga nga, nga naman ko ka gikapoy? Unsa man day imong gibuhat?
Buhat
Hmm, unsa imong gibuhat? Nganong gikapoy ka?
kang naglaro mi kang nanay.
Unsa man ang naglaro?
Badminton mi naglaro.
Nagdula. Nagduwa mo.
Nagduwa mi ng badminton.
Ah, nagduwa mo og badminton. Asa mo nagduwa nga wa, wa man diri lugar? Asa dapita?
Diha.
Asa diha? Did didto sa kalsada?
Sa labas. Kalsada.
Agoy, mao di ay. Mao di perting singuta sa imong ulo. Imong buhok osos, Ginoo ko. Perte.